Gustong angkinin ako ng lahat ng kagalang-galang na babaeng masters. Habang tinitingnan ni Jin Xiu si Xiao Nan na parang inosente ito, naisip niya sa sarili, "Deye, ginamit na nina senior sister at Ginoo Molly ang ganitong estilo, kaya susubukan ko rin. Tingnan natin kung sino sa amin ang unang makakabihag sa lalaking ito." Nagsimulang pagpawisan at mamula si Xiao Nan habang sinasabi, "Senior sister, ako'y isang maginoo. Hindi dapat nagkakadaupang palad ang mga babae at lalaki." Sumagot si Jin Xiu, "Junior brother, hindi mo ba susundin ang iyong senior sister? Kung ganoon, itong explosive fire pill." Mabilis na nagsalita si Xiao Nan, "Hindi. Paanong hindi ako makikinig sa'yo, senior sister?" Habang pinagpapawisan, dahan-dahan niyang tinanggal ang medyas ni Jin Xiu at naisip niya, "Senior sister, patawad na pilitan lang ako." Nanginig ang buong katawan ni Jin Xiu at naisip niya, ano ba itong hiya at sabay na kasabikan na nararamdaman ko? Tinitigan ni Xiao Nan ang makinis at malambot na mga binti ni Jin Xiu habang hawak, bigla niya itong ibinaba. Naramdaman ni Jin Xiu ang pinaghalong kiliti at kaba, sabay sabi ng ah. Biglang pumasok si Molly sa silid at sumigaw, "Ano nang ginagawa niyo?" Hinablot niya si Xiao Nan mula sa likod at sinabing, "Halika rito." Inihagis niya ito palayo kay Jin Xiu. Napabulala si Jin Xiu, "Junior Sister Molly, bakit hindi ka man lang kumatok?" Sumagot si Molly, "Jenny, huwag mo akong ilihis. Sagutin mo muna ako, bakit niya hawak ang mga binti mo?" Tinuro niya si Jin Xiu at sumigaw, "Ah. Huwag mong sabihin na booking ka na at sinusuyo ka niya. Ikakalat ko to, sister." Mabilis na tinakpan ni Jin Xiu ang bibig ni Molly at sinabing, "Junior sister, maling-mali ang iniisip mo. Hindi yan ang nangyari. Kapag nagpatuloy pa tayong magsalita, baka malaman pa ng batang ito ang totoo nating pagkatao." Pinanood sila ni Xiao Nan mula sa malayo at naisip niya na booking. Ano nang ibig sabihin yon? Tinatago ba ni Senior Sister Jin Xiu ang totoong pagkatao niya sa akin? Idineklara ni Jin Xiu, hindi namin nilabag ang patakaran tungkol sa pagkakahiwalay ng babae at lalaki. Kami ay. Naisip ni Xiao Nan nang may gulat, ah, kaya pala, may alituntunin pala sa sekta tungkol dito. Ang babaeng ito, kahit alam ang patakaran, tinukso pa rin ako. Ang tapang niya. Pero hayaan na muna. Para sa explosive fire pill, kailangang panatilihing kalmado ang sitwasyon. Sinabi niya ng malakas, Senior Sister Molly, minamasahe ko lang ang paa niya. Lumingon si Molly at nagtanong, "Masahe? Ano yon?" Sumagot si Xiao Nan, "Ito ay isang paraan ng pangangalaga sa kalusugan na minana ko sa pamilya namin.
Nanlambot ang mga binti ni Senior Sister Jin Xiu, kaya tinulungan ko siyang mawala ang paninigas. Nilinisan ko ang mga acupuncture point sa kanyang mga paa, pinalambot ang mga meridian, pinataas ang kakayahang umunat, at pinababa ang posibilidad na masira ito sa labas. Nakakatulong din ito sa tuloy-tuloy na pag-urong at pag-relax ng kalamnan ng isang cultivator, na pinapabuti ang daloy ng espiritual na enerhiya at pinalalakas ang pagsipsip ng katawan ng espiritual na enerhiya. Nagkatinginan sina Muli at Jin Xiu na parang naguguluhan. Tinanong ni Muli, talaga bang ganoon kaganda ang epekto? Tumango si Jin Xiu at sumagot, maganda ang epekto. Pagkatapos niya akong masahihin, mas gumaan ang pakiramdam ko. Naisip ni Muli, kaya pala si Xiao Nan ay mabilis gumaling kapag nasusugatan. Pagkatapos ay humarap siya kay Xiao Nan at sinabing, kung ganoon, sa susunod ako naman ang gustong guminhawa. Pinagpawisan si Xiao Nan at sumagot, awa, walang problema. Pagkatapos ay sinabi ni Muli kay Jin Xiu, Yila the way, akin muna si Xiao Nan ng ilang araw. Naisip ni Xiao Nan, akin muna. Ano to, produkto ba ako? Umalma si Jin Xiu, bakit? Di ba tayo ang nagkasundong tuturuan ko si Xiao Nanan sa pag-alchemia? Sumagot si Muli, ano bang mapapala sa pagbabantay ng luma at maalikabok na alchemy furnace araw-araw? Sumagot si Jin Xiu, ang landas ng alchemy ay pundasyon ng buong 21 estado. Paano naging walang saysay yon sa pananaw mo? Sumagot si Muli, kung wala ang formation na ginawa ng Fulu Peak, magagawa mo pa ba ang mga pill mo ng matiwasay dito? Sumagot si Jin Xiu, marami namang sekta na walang protective formation. Pero narinig mo na ba ang sekta na walang alchemist? Sumingit si Xiaonan, huwag na po kayong mag-away. Biglang hinila ni Molly si Xiaonan at isinubsob ito sa kanyang malambot at malaking dibdib at sinabing, Junior Brother Xiaonan, bakit hindi ka nalang matutong gumawa ng formation mula sa akin? Matagal na kitang pinagmamasdan. Natural kang magaling dito. Mas masaya ito kaysa sa alchemy. Sumigaw si Jin Xiu, bitawan mo siya. Si Xiao Nanan ay gustong matuto ng alchemy sa akin. Hinawakan siya ni Muli at galit na sabi ni Jin Xiu, napakainis mo talaga. Biglang sumabog ang alchemy furnace. Mabilis na gumamit ng kapangyarihan si Molly para protektahan silang tatlo. Lumipad sila palayo. Ilang sandali pa, nagkalat ang mga durog na bato sa paligid. Tinitigan ni Xiaonan, Muli at Jin Xiu ang pinsala. Sabi ni Jin Xiu, Xiao Nanan, patawad. Nangako ako sa iyo ng explosive pill. Sumagot si Xiaonan, okay lang. Mas pagbutihin natin sa susunod. Pinulot niya ang mga pill mula sa lupa at naisip, ang galing.
Galing! Nagkataong nakakuha pa ako ng sirang explosive fire pill na may dobleng epekto. Biglang lumapit si Molly kay Xiao Nan at sinabing, "Xiao Nan, magtanan na tayo." Habang naguguluhan si Xiao Nan, bigla siyang hinawakan ni Molly sa braso at tumalon sila palayo. Sumigaw si Jinxiu, "Molly! Nilalabag mo ang mga patakaran. Siguradong paparusahan ka ni Senior Sister." Sabi ni Xiao Nan, "Senior Sister, malapit na ang spring exam ng apat na sekta, at may iba pang mga senior sister na gustong turuan ako ng mga kasanayan." Sumagot si Molly, "Huwag kang mag-alala. Si Senior Sister Jinxiu na mismo ang magsasabi sa kanila." Naisip ni Molly sa sarili, Deye, ang Sword Sect at ang apat na elder nito, lahat sila makasarili at gustong angkinin si Xiao Nan. Dahil umabot na sila sa ganitong hakbang, kukunin ko na lang siya ng diretsyo. Sa kahit anong paraan, kukunin ko talaga si Xiao Nan bilang disipulo ko. Pawis na sabi ni Xiao Nan, "Ah, sige na nga." Habang mabilis silang naglalakbay sa ilalim ng liwanag ng buwan, ilang sandali ang lumipas. Tinanong ni Xiao Nan, "Senior Sister, ito ba ang Union Dragon Vein? May kakaiba ba sa lugar na ito?" Sumagot si Molly, "Ang Union Dragon Vein ay puno ng mga mahiwagang hayop sa iba't ibang ranggo, at mayroong hindi mabilang na likas na kayamanan. Mas delikado ito kaysa sa impyerno ng apoy at hangin ng Likema Sect. Malapit na ang Four Sect Spring Trials. Tanging sa pamamagitan ng pagharap sa panganib ng buhay at kamatayan dito mo maipapalabas ang iyong tunay na potensya." Pawis na tanong ni Xiao Nan, panganib ng buhay at kamatayan? Naisip niya, nasa ika-6 na antas pa lang ako ng espiritual na lakas. Sana huwag niya akong durugin. Hindi rin ako sigurado kung makakaligtas ako sa impyerno ng apoy at hangin ng walang sugat. Sabi ni Molly, "Huwag kang mag-alala. Ituturo ko sa iyo ang Nine Heavens Myriad Things sa panahong ito. Mas praktikal ito kaysa sa tatlong aklat ng ehersisyo na hawak mo ngayon. Kapag nagamit ng maayos, maaari ka pang makapasok sa Ki Training Realm." Naisip ni Xiao Nan, paanong nalaman niya na may tatlo akong aklat ng ehersisyo? Mukhang alam ng mga babaeng ito ang lahat ng tungkol sa isa't isa. Tumingin pabalik si Molly at sinabi, "O bakit? Nagdadalawang isip ka? Ang iba ay matutuwa kung makakatanggap ng ganitong biyaya." Umupo si Xiao Nan sa tabi ni Molly at sinabi, "Senior Sister, tama ka i." Naisip niya, pero may curse system ako, at ang anumang nagpapabilis ng aking cultivation ay nagdudulot ng negatibong epekto. Bahagyang pinagpapawisan si Molly at naisip, huwag na nga. Daanin na lang natin sa dahan-dahan. Sa mabuting banda, kahit bugbugin ako sa Union Dragon Vein, lalaki pa rin ang cultivation ko. Kung wala na talagang pag-asa, andyan pa naman ang mga sirang pill ni Senior Sister Loli. Siguradong magagamit ko rin yon. Tumawag si Molly, Junior Brother Xiao Nan. Tinanong ni Xiao Nan, "Ano po yon?" Ibinato ni Molly ang isang bagay kay Xiao Nan at sinabi, "Sige, kunin mo ito." Nasalo ito ni Xiao Nan at nagtanong, "Oh. Ano ito?"
Ipinaliwanag ni Molly, sa 21 kaharian, 16 lamang ang mga kakaibang batong likas na binuo ng langit at lupa. Kapag ginamit bilang batayan at pinino, ang mga batong ito ay nagiging formation pattern stone, ang pinakapuso ng mga formation master sa pag-aayos ng mga formation. Ang isang mahusay na formation pattern stone ay maaaring magpataas ng antas ng lakas ng formation ng ilang beses. Tinanong ni Xiao Nan, ito ba ang kakaibang bato na likas na nilikha ng kalikasan? Sumagot si Molly, kahit hindi ito kasing bihira ng tinatawag na rare stone, ito ay isa pa ring pinakamataas na uri ng Xuan level stone. Ingatan mo ito at huwag mong iwawala. Sabi ni Xiao Nan, "Senior sister, sobra kang mapagbigay. Hindi kaya?" Tinanong ni Muli, alin sa mga teknik ni Dan Wuyan sa espada ang natutunan mo na? Kinalmot ni Xiao Nan ang ulo at sumagot, "Hehe, nahuli mo ako, senior sister. Yung una pa lang ang alam ko." Itinuro ni Muli ang isang malaking bato at sinabi, "Sige, gamitin mo ang buong lakas mo at hampasin mo ang batong ito gamit ang pinakamalakas mong atake. Huwag kang magpigil." Lumapit si Xiao Nan, nagsimulang mag-ipon ng enerhiya, at ginamit ang kanyang kasanayan, Flame Shock. Nagliwanag ang kagubatan. Naisip ni Molly sa sarili, hindi na ako nagtaka kung bakit gustong kunin ni Shan Wuyan si Xiao Nan bilang disipulo. Base pa lang sa kanyang pagkaunawa sa sword cannon, napakalawak ng maaaring marating ng batang ito. Sabi ni Xiao Nan, "O paano, senior sister? Ang teknik ko." Sumagot si Molly, pangkaraniwan lang. Pero sa ika-6 na antas ng espiritual na lakas, maganda na ang ganyang epekto. Tahimik na tinitigan ni Xiao Nan si Molly. Itaas ni Molly ang kanyang kamay at lumitaw ang isang magic circle sa itaas nila. Sabi ni Molly, gamitin mong muli ang teknik ng espada na yan at hampasin mo ulit ang bato. Sumagot si Xiao Nan, "Sige po." Habang iniipon ni Xiao Nan ang kanyang enerhiya sa palad, ipinaliwanag ni Molly, ang isa sa mga formation ay otomatikong nagpapalakas ng espiritual na enerhiya ayon sa talento ng taong nasa loob nito. Kung ang isang ordinaryong tao ay makapag-activate ng 30 hanggang 40% ng formation, pambihira na yon. Ang batang ito, sobrang lakas. Isa siyang likas na henyo at talagang isinilang para sa mga formation. Naglabas ng system notification, apektado ng bugso ng espiritual na enerhiya sa loob ng formation, kasalukuyang espiritual na lakas, 500. Kasalukuyang pinsalang dulot, 500. Naisip ni Xiao Nan, ay karamba. Ano to? Parang nawawala lahat ng lakas ko eh. Naglabas muli ng system notification, apektado ng bugso ng espiritual na enerhiya sa formation, kasalukuyang espiritual na lakas, 500. Kasalukuyang pinsala, 500. At muli pang lumabas, apektado ng bugso, kasalukuyang espiritual na lakas, 500. Kasalukuyang pinsala, 500. Napuno ng galit ang mga mata ni Xiao Nan at sumigaw siya, "Flame Shock!"
Ngunit biglang bumagsak sa lupa ang flame shock ni Xiao Nan. Napaluwa si Molly sa iniinom niya sa gulat. Pawis na sabi ni Xiao Nan, Senior sister. Naisip ni Molly, sandali, anong nangyayari dito? Kahit na may suporta ng formation, ganito pa rin kahina ang batang to. Kinalmot ni Xiao Nan ang kanyang ulo. Idineklara ni Molly, hindi ako makapaniwala. Gumamit si Xiao Nan ng kasanayan, Sky Burning and Blazing Flame Formation. Isang maliit na apoy lamang ang lumabas mula sa kanyang palad. Sinubukan niya ulit gamit ang isa pang kasanayan, Sky Splitting and Cloud Breaking Formation. Ngunit isang ihip lang ng hangin ang lumabas, mas mahina pa sa utot. Umupo si Molly, tila nawala ng pag-asa, at sinabi, anong nangyayari? Ako ba ang may problema? Bakit walang bisa ang mga formation sa kanya? Pawis na tanong ni Xiao Nan, Senior Sister, may formation ka ba na nagpapahina ng iba? Subukan kaya natin ulit. Galit na sagot ni Molly, may tama ba ang utak mo? At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.